Kuya Pao, okay lang ba mag ano? Okay lang ba nagdagdagan ko ng five thousand pesos din para kay...
Dagdagan mo ng five thousand.
Dadagdagan ko para lang pandagdag sa therapy ng kanyang anak.
Magkano ba ang ano, normal na therapy ng bata?
Hindi pa po, hindi ko pa po siya napapatingnan sa espesyalista.
Ah, ganon. O sige, so yung five thousand mo, dadagdagan, i-atiwin mo ng another five thousand.
Kaya,
Okay?
makakatulong yan, ate. Kaya-kaya mo. Congr- Congratulations pa rin.
Sige, yung, yung ano mo, dagdagan pa natin.
Oh.
Ah, another ten thousand.
Okay!
Dagdagan pa natin. Para sure na mapacheck up mo muna siya.
May apat po akong anak. Yung bunso ko pong anak po kasi is three years old. Mayroon po siyang uh, global developmental delay. Kaya po ako sumali sa Eat Bulaga na may paki sa'yo. Gusto ko po kasi maipa-check up po siya sa espesyalista. Mula po kasi nung pinanganak ko po siya, hindi ko pa po siya naipapacheck up. Hindi po, sa age na po, hindi pa po siya nakakapaglakad, hindi pa po nakakapagsalita. Ni minsan po hindi ko po siya narinig na tawagin po akong mama. So, napakalaking bagay po sa isang magulang na marinig po na matawag po na mama. Ah, kay Sir Paulo po, sobra po ako nagpapasalamat po dahil napakalaking tulong po yung ibinigay niyo po sa aking tulong dahil mapapacheck up ko na po yung anak ko, lalong-lalo na po ngayon sa hirap po ng buhay. Malaking bagay na po yun sa akin. Kay Ma'am Winwin po, thank you po, sobra po dahil isa din po kayo naging inspirasyon ko. Dahil isa din po akong nanay na lahat bagay ay gagawin para po sa anak. Napakalaking bagay po talaga. Binigay po nilang tulong sa akin para po maipacheck up po yung anak ko.